Hello, magandang araw sa ating lahat, lalo na sa ating mga kababaihan na nanonood ngayon. Medyo sensitibo ang ating pag-uusapan sa episode na ito, pero napakahalaga at educational din ito. Sa pag-uusapan natin ngayon, ang 10 katotohanan tungkol sa pagiging macho or pagiging lalaking lalaki ang isang lalaki. Mga bagay na madalas hindi openly na pinag-uusapan, pero makakatulong para mas lalong maintindihan ang iyong partner or asawa, lalo na pagdating sa intimacy at emotional connection. Kaya kung handa ka nang matuto ng may respeto at bukas ang isipan, simulan na natin. So, punta na agad tayo sa number 1. Hindi laging tumatayo dahil sa pagnanasa. Ang pagtayo ng junjun ng lalaki ay hindi palaging may kinalaman sa pagnanasa. May mga pagkakataong tumitigas ang JR dahil sa physiological response lamang, tulad ng tinatawag na morning wood o nocturnal penile tumescence. Isa itong normal na biological function ng katawan at hindi ibig sabihin ay nananaginip siya ng may ka-S o may iniisip na ibang babae. Minsan tumitigas ito kapag naiihi siya o walang malinaw na dahilan. Reflex lang talaga ng katawan. Kaya kung minsan, huwag niyo munang isipin na malisyoso na agad-agad. Nature lang talaga ang nagiging dahilan. Okay? So, punta naman tayo sa number 2. Ang laki ay hindi garantiya ng performance. Okay? So, hindi porket malaki siya ay magaling na siya agad-agad doon. Maraming kababaihan ang may wrong assumption na mas malaki, mas yummy. Pero ang totoo, ayon sa mga pag-aaral, ang sensitibong bahagi ng babae ay nasa unang 2 hanggang 3 pulgada lang. Ibig sabihin, hindi kailangang napakalaki para makapagbigay ng kasiyahan. Ang tunay na mahalaga ay ang koneksyon, ang rhythm, ang emotional na intimacy, at ang pagiging attentive ng lalaki sa pangangailangan ng kanyang partner. Kaya kung ang partner mo ay hindi malaki, huwag mong maliitin. Mas mahalaga kung paano siya magpakita ng malasakit at lambing sa S. Okay? So, punta naman tayo sa number 3. Nakakaapekto ang stress at pagod.
Ang stress, emosyon, at physical fatigue ay direktang nakakaapekto sa pagiging macho ng lalaki. May mga babae na agad nagdududa sa fidelity ng partner nila kapag nahihirapan itong magsalot. Okay? Pero maraming pagkakataong hindi ito dahil sa kawalan ng attraction. Minsan pagod lang talaga. Galing sa trabaho, may iniisip, may stress na pinagdadaanan, o emotional na pagod. Ang katawan ng lalaki tulad din ng babae, konektado sa isipan. Kaya kung napapansin mong hindi siya ganadong makipag-S, subukang alamin kung pagod lang nga ba siya o may pinagdadaanan. Minsan ang pag-unawa mo ang magiging susi para gumaan ang kanyang pakiramdam at sigurado na kapag nandyan yung pang-unawa mo, sigurado na mas magiging okay ang kanyang pakiramdam at pagdating sa kagustuhan mong maglambing sa kanya, siguradong matutugunan na niya ang pangangailangan mo kapag nandyan yung pang-unawa. Okay? So, punta na tayo sa number 4. Natural na may kurba. <laughs> So, ang junjun ng lalaki ay hindi palaging diretso or tuwid. May mga lalaki na may bahagyang liko or kurba sa kanilang JR. Pakaliwa, pakanan, o pababa. At ito ay normal. Hindi ito abnormalidad hanggat hindi ito masakit o hadlang sa paglalambingan ninyo. Kung sobrang liko at may pananakit na, pero ito ay napakabihira or rare. Kaya kung napansin mo ito sa partner mo, huwag kang mabigla. Ang mahalaga ay pareho kayong komportable at may malasakit sa isa't isa. So, punta naman tayo sa number 5. Mga hindi tuli versus sa mga tuli na. Okay? May mga lalaki na tuli at may mga hindi at parehong normal ito. Sa Pilipinas, tila ba mandatory ang pagtutuli. Pero sa ibang bansa, marami ang hindi tuli. So, parang ito ay isang cultural thing. Minsan may epekto rin yung relihiyon. Mayroong foreskin na tumatakip sa dulo ng ari. Hindi ito madumi basta lang nalilinisan ng maayos. Ito para sa mga lalaki na hindi tuli.
Ang mga hindi tuli na JR ay nangangailangan lang ng mas maingat na hygiene para maiwasan ang infeksyon. Kung first time mong makakita ng hindi tuli, maaari kang mabigla pero huwag kang mag-judge agad. Linis lang ang kailangan at you're good to go, okay? So, punta naman tayo sa number 6. Bumababa ang sensitivity sa edad. Habang tumatanda ang lalaki, bumababa rin ang sensitivity ni JR. Okay? Pwedeng mas matagal siyang matapos o mas matagal bago magsalot. At hindi ito dahil sa wala na siyang gana sa partner niya, kundi bahagi ito ng aging process. Natural itong nangyayari. Sa mga ganitong pagkakataon, kailangang palitan ang style o approach sa lambingan. Hindi palaging madalian o batay lang sa physical. Maaring mas meaningful ang paglalaro nyo sa bawat isa at pag-uusap nyo bago kayo mag-engage sa ganyan. Okay? So, punta naman tayo sa number 7, refractory period. Sa madaling salita, pagkatapos niyang, alam mo na, may panahon na hindi agad yan ay titigas o magsasalot si JR. Sa mga batang lalaki, mabilis lang yan. Ilang minuto lang ay pwede na ulit. Pero habang nagkakaedad, mas tumatagal ito. Okay, minsan inaabot ng 30 minutes, minsan oras bago bumabalik yung sigla ni JR. Kaya kung ang partner mo ay ayaw na niya agad ng pangalawang round, hindi ibig sabihin ay wala siyang gana. Kailangan lang talaga ng katawan niya ang magpahinga at sigurado na yan ay babalik din ang kanyang sigla. Okay? So, ladies, konting pang-unawa lang. Okay? Number 8, nag-iiba ang semilya. Ang itsura, amoy at lapot ng semilya ay nagbabago. Depende sa pagkain, lifestyle at hydration. Halimbawa, kung dehydrated ang lalaki, mas malapot ang semilya. Kung panay ang alak at sigarilyo, pwedeng bumababa ang kanyang sperm count. May epekto rin ang diet. May mga pagkain na nagpapabango ng natural na scent ng semilya tulad ng mga prutas. Importante ito lalo na sa mga magpartner, mag-asawa na gustong magkaanak. Dahil ang kalusugan ng semilya ay may malaking epekto sa pagkakaroon ng anak.
Number 9, konektado sa mental health. May malakas na koneksyon ang mental health sa pagkamacho ng lalaki. Kapag ang lalaki ay may anxiety, depression, o mababang self-esteem, naaapektuhan nito ang kanyang drive at ang kanyang pagkamacho. Maaring hindi siya maging ganoon ka-responsive kahit physically healthy siya. Kaya kung nararamdaman mong nagkakaroon siya ng problema sa kanyang ginagawa, hindi laging solusyon ang mga over-the-counter na pampamacho, kundi ang pag-unawa mo, pag-intindi mo sa kanyang pinagdadaanan. Mag-usap kayo, ipakita mo na nauunawaan mo siya at mahalaga siya sa iyo. Okay? Yun ang mas mahalaga kaysa yung mga umiinom ng mga kung ano-anong mga pangpamacho. Number 10, kailangan din nila ng emosyonal na validation. Ang mga lalaki ay nangangailangan din ng emosyonal na suporta, validation at respeto pagdating sa S. Maraming babae ang nakatuon lang sa sarili nilang insecurities. Ang mga lalaki ay may pressure din na dapat laging handa, dapat palaging magaling, dapat laging matikas palagi. Ito ay mabigat para sa kanila. Kaya kapag pinuri mo ang efforts ng partner mo, kapag pinaparamdam mong okay lang kahit hindi perpekto ang performance niya, mas lalo siyang gumagaan ang loob at mas lalong nagiging confident. Okay? So ayan po ang number 10. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.